Magandang araw po sa inyong lahat. August twenty-four, twenty twenty-five, sa pinakamaiinit na balita po na pinag-uusapan ngayon sa Middle East at ng mga O F W. Ang masasabi lang po natin dito, nako naman mga kabayan, bakit nyo nagawa ito? Ano ba ang nangyari? Ito nga, pinakang headline ngayon sa Dubai O F W. Limang Pilipino arestado sa Saudi Arabia dahil sa pamamasok sa bahay at pagdadala ng droga. Ay nako naman mga kabayan, bakit nyo pinasok ito? Alam nyo naman kung gaano kahigpit ang Saudi Arabia pagdating sa mga ganyang bagay. Ayon nga sa balita, sa gabi ng operasyon, inaresto ng pulisya sa Riyadh region ang limang Pilipino na nahuling pinapasok ang mga bahay at nagnanakaw ng gamit ng mga biktima. Ayon sa pahayag ng Ministry of Interior ng Saudi Arabia sa kanilang X or yung Twitter, na-recover ng mga otoridad ang mga ninakaw na gamit mula sa mga bahay. O naman mga kabayan, bukod pa dito, nakakita rin ang pulisya ng shabu. Patay tayo dyan. Mula sa mga sospek, kaya dinagdagan ang kaso nila ng pagnanakaw at pagdadala ng ipinagbabawal na droga. Hindi ko alam kung ano pumasok dito sa utak ng ating mga kababayan kung bakit nila nagawa ito. Alam naman nila sa bansang Saudi Arabia ay talaga namang ibang klase ang parusa dyan. Hindi lang yan basta-basta kulong or simpleng deportation. Kapag inalat-alat ka pa, pwede kang mawala ng kamay, pwede kang hagupitin sa harap ng maraming tao, at kung ano-ano pa. Sabi nga rito, ipinapakita ng na-recover ng mga gamit at droga na posibleng sangkot ang mga sospek sa iba't ibang uri ng krimen. Hindi lang simpleng pagnanakaw. Nako naman mga kabayan, talaga naman. Sa kasalukuyan, isinasailalim na sa mga tamang legal na proseso ang mga naaresto at formal na silang dinala sa public prosecution para sa karagdagang aksyon. Dadaan na sa korte ng Saudi ang kaso ng limang suspect kung saan haharap sila sa mga kasong pagnanakaw, pagpasok sa bahay ng iligal at pagdadala ng droga. So yan mga kabayan, hindi natin alam kung ano pinagdadaanan nitong ating limang kababayang ito, bakit nila nagawa itong ganitong klaseng krimen ngayong alam naman nila sa Saudi Arabia na hindi basta-basta ang parusa. Ano nga ba posibleng kaharapin ng ating mga kababayan? Unahin po natin itong parusa sa droga. Nakalagay po rito sa batas sa droga sa Saudi Arabia, ang Saudi Arabia ay isa sa may pinakamahigpit na batas laban sa droga sa buong mundo.
Sobrang bigat ng parusa dito at kasama na nga ang bitay. Para sa mga mahuhuli sa nagbebenta o pagpuslit ng droga, ito po ang kanilang panuntunan pagdating sa droga. Nakalagay nga rito ang Saudi Arabia, mayroon silang zero tolerance policy. So sa ilalim po ng Sharia law, ito po ay batas ng Islam, ha? Hindi talaga tinotolerate ang droga sa Saudi Arabia. Ang pwedeng kaharapin, death penalty o parusang kamatayan. Kapag nahuli at napatunayang nagbebenta o nagpuslit ng droga, maaring mahatulan ng bitay kahit mga dayuhan o O F W. O O F W kabayan, kasama sa mga pwedeng maparusahan. Isa pa rito, buti nga sana kung ganito lang, mahabang pagkakakulong. Kahit maliit na dami ng droga lang ang dala, pwede kang makulong ng matagal at pagmultahin ng malaki. At ito po yung pinakang common, public flogging or yung tinatawag nating pagpalo or paghampas sa harapan ng maraming tao. So sa ilang kaso po, bukod sa kulong, pinapalo rin sa harap ng tao, ito ay bilang kaparusahan sa ginawa nila kung ito ay may kinalaman sa droga. Dahil po ang pinag-uusapan natin dito na kasasangkutan ng ating mga kababayan ay hindi lamang sa droga, nasasangkot din po sila sa pagnanakaw. Ano po kaya ang pwedeng kaharapin ng ating mga kababayan kung sakaling ito ang kanilang kahantungan? Sabi nga rito, stealing in Saudi Arabia, your hand or your life. Sabi nga, pagnanakaw sa Saudi Arabia, kamay mo o buhay mo. Napakabigat po niyan mga kabayan. Sabi diyan, kapag nahuli kang nagnanakaw sa Saudi Arabia, haharap ka sa sobrang bigat na parusa. Ayon sa mahigpit na pagpapatupad ng Sharia law, ito ay batas ng Islamiko, ang mga magnanakaw kahit simpleng shoplifting lang ay pwedeng patawan ng malulupit na parusa gaya ng pagputol ng kamay o minsan pagpugot ng ulo sa publiko. So hindi lang natin alam ngayon kung ginagawa pa nila sa Saudi Arabia yung pagpugot ng ulo sa publiko. So ito po ang katotohanan na kailangan malaman ng mga dayuhan na nakatira o bumibisita sa Saudi Arabia para magsilbing babala at gabay tungkol sa mga batas laban sa pagnanakaw. So may naka-state po rito yung mga pinakadetalyadong uh, legal overview kung ano-ano ba yung mga posibleng kaharapin ng isang magnanakaw kapag nagawa nila ito sa, sa Saudi Arabia. So nakalagay nga dito sa Saudi Arabia, ang mga kaso ng pagnanakaw ay hinahatulan base sa Sharia law or batas Islamiko. Isinasama sa formal na mga batas nito at ito nga ang mga ilan sa mga parusa ayon sa batas ng Sharia law. So nakalagay dito, Article two Anti-Cybercrime Law, tatlong taon na pagkakakulong at multa na aabot sa eight hundred thousand U S dollar or halos milyong-milyong piso po ang equivalent niyan. Para sa mga kaso ng pagnanakaw gamit ang credit card, pandaraya sa bangko, o pag-hack ng mga system na may kinalaman sa pera. Sa Article five po, sinabi din po dyan na ang Anti-Cybercrime Law hanggang sa sampung taong pagkakakulong para sa mga electronic, online na pagnanakaw, spying, o pagpasok sa mga computer system ng illegal. At dito po, tingin ko dito papasok ang kaso nila kabayan sa Sharia Theft and Robbery Law. Unang-una nga po dyan, nakalagay dyan ang pagputol ng kanang kamay sa unang beses ng pagnanakaw. Pwede rin pong pagputol ng kaliwang paa kung magnanakaw ulit matapos maputulan ng kamay. Pwede rin pong makulong ng labing limang taon, palo sa publiko mula forty hanggang isang daang beses. Depende nga po yan sa kaso. Tingnan natin mga kabayan. Kaya naman sa mga kababayan nating O F W, lalong-lalo na yung mga nakatira sa Middle East, bago tayo gumawa ng mga bagay, pag-isipan muna natin. Kasi ito ang napakabigat na pwede nating kaharapin. Bitay, okay, pugot ulo kung magnanakaw gamit ang armas o kung anong grabe ang sitwasyon. Kaya naman mga kababayan, kung may pinagdadaanan po tayo or kung ang problema natin ay pera, pwede naman tayo gumawa ng ibang paraan. Hindi sa ganitong paraan na mapapahamak tayo at siguradong wala na tayong magagawa. Dahil kapag nandyan na tayo, ang pwede lang gawin ng ating gobyerno ay bigyan tayo ng abogado, pero walang kasiguraduhan na mananalo kayo at maiiwasan nyo ang mga ganitong klaseng parusa. Kaya naman mga kababayan, bago po tayo gumawa ng hakbang or mga bagay na iniisip natin ng solusyon sa ating problema, ay sana isipin din natin kung ano ang ating kakaharapin pagkatapos natin gawin ang ganitong klaseng mga krimen. Kaya naman paalala po sa ating mga kababayan, lagi po nating isipin ang ating pamilya sa Pilipinas at isipin natin kung bakit tayo nag-abroad, hindi para gumawa ng kabulastugan, kung hindi para makaahon sa kahirapan at matulungan ang ating mga pamilya sa Pilipinas. Kaya naman mga kababayan, kung nagustuhan mo ang video na to at bago pa lang sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.